Hello guys, ito yung mga chichirya natin ngayon na galing kay Puregold. Yun yung mga one, tapos dumating kahapon lang. Ito po yun sila. Mag-pricing tayo ngayon. Kaso, mayroong mga walang hangin tulad nitong clover. Ayan po, wala nang hangin eh. Ito pa, chicken skin ni Mang Juan. Wala din pong hangin. Paano kaya to? Sayang. Hindi ito, Martis. Wala din pong hangin. Diyos ko, kasayang Puregold Tanza. Magkano lang po kita ko dyan? 150, minsan piso, minsan wala. Hindi pa umabot ng piso. Tapos ito, walang mga hangin, oh. Diba, sayang po. Pakiayos naman pagdating sa chichirya, Puregold Tanza. Hindi yung kayo lang po ang kikita. Kami rin po gustong kumita. Yan po. Hindi ko pa po na isa-isa ito. Pero apat na yun nakikita kong walang hangin. Sayang po. Ito, apat na yan. Yan, mag-pricing tayo ngayon. Ayan guys, mag-ano tayo ngayon, mag-pricing. Disclaimer lang po ha, iba-iba yung presyo natin. Ito, potato fries, 17. Patata, 8. Chippy, 9. Mr. Chips, 9. Cheese ring, 18. Si roller coaster is 9. Ito, mga cheese ring, same pa rin, 18. Tortillos, di ko pa na yung tortillos. Wait. Tortillos, 10. Ito mga patata, tapos na yan. Itong movie is 9. Peewee, 8. Oishi, 9. Oh, ito same lang, 10. Ito, Martis, 8 yung bintahan ko niyan dati, pero di ko alam ngayon kung nagtaas yan. Martis. Oishi Martis is 9. Ito, 17.
Richie is 8. Clover is 9. Tempura, tempura. Tempura is 10. <clears throat> Ito, caramel popcorn 19. Cheese Clubs 8, 9. Mga 8 or 9 na to. Chippy is 9 na. Itong Nutristar 8. Wishy 9. Ito ata roller coaster. Hindi ko sure, 25. 19. Ayun lang po kasari kasi pare-parehas lang naman po sila. Kaya disclaimer lang po talaga sa mga presyuhan natin kasi kumbaga magkaiba po ang kinukuhanan natin. Pero ito talaga is Puregold. Kung sa Puregold kayo kumuha, same price halos tayo. Di ba, di po ba? Ito po mga kasari. Pero nakakadismaya lang talaga itong apat na to. Ito lang palang apat na to ang walang hangin. Ayan, sayang po ang kikitain natin. Kaya sana sunod Puregold po, pakiayos naman po ng mga delivery nyo. Hindi po basta-basta po. Kawawa po kami maliliit na mga sari-sari store. Ayun lang po. Thank you po.